Mga kapatid ko sa pananampalataya, purihin at dakilain natin ang Diyos na buhay na siyang uh, sa atin ang nagtuturo na tayo ay magbanal at gumawa ng katuwiran sa kanyang harapan. Mga kapatid, ito po inyong lingkod, Brother Owen. At doon sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, kayo po'y welcome at mag-subscribe ka na rin sa channel ito para lagi kang update sa ating pong pag-aaral ng kasulatan. At ngayon po, bigyan po natin ng linaw ang mga ganitong komento sapagkat sila ay na nalalayo sa tamang diwa ng katotohanan. Kaya tayo ay nagtumutugon sa mga komento na kung saan ay maaaring sila ay nadaya at naligaw, kaya narito para naman sila makaunawa kung sakaling sila ay makaintindi. Ano ho, ay maihahangon din nila ang kanilang sarili sa dakdang panahon na kung saan ay mapaparusahan ang taong mga hindi nakakaunawa. Sapagkat ang kanilang unawa ay hindi sa paraan ng Diyos, kundi sa paraan ng mga makamundong gawain ng sanlibutang ito, na walang iba kundi ang naghahari ay si Satanas. Kaya nga po, bigyan natin ng linaw ito, baka sakaling maunawaan niya at mailigtas niya ang kanyang sarili sa tiyak na kapahamakan. Kaya basahin po natin. Ito pong tanong na ito ay galing po ay Corazon Pakunla. At basahin natin, ang sabi niya, kaya nang natawag na saved by grace, hehe, paano po ba yan? Eh nagkakamali tayo araw-araw or nagkakasala. Di para saan pa po ang ginawa ni Kristo sa Kalbaryo? Yan. Maling-mali po ang mga taong nagbabasa ng kasulatan at pinamamalianan maging sa kanilang kaisipan ho. Hindi nila inuunawa yung mga nilalaman ng kasulatan. Para po, para sa kanila, kumpante sila sa kanilang ginagawa. Kahit magkasala, okay lang. Hindi po ganoon mga kapatid ko sa pananampalataya. Dapat po nga tayo mag-ingat. Dapat ito'y napag-aralan natin. Ngayon, ililinaw natin ito. Kasi sinasabi niya, kung nagkakamali tayo araw-araw, aba, maghulos daily tayo. Ibig sabihin sa pagkain pa lang, mali na ang subo mo. Mali ang kinakain mo kasi nagkakamali ka sa iyong mga ginagawa. Ngayon, kung magkakaroon lang tayo ng common sense, ano ba yung ginagawa mo? Baka sa pagtawid mo ng kalsada, hindi ka natitingin sa kanan, kaliwa, stop ba o go? Kasi sa panahon natin ngayon ay marami ng traffic light. Nakita po ninyo? At dadaan ka sa tamang tawiran kung ikaw ay matino. Sa pag-iisip, kailangan natin dito ng unawa. Ngayon, hindi po tayo dapat magkaroon ng ganitong isipan na tayo'y nagkakamali sa araw-araw. Dapat natin alam kung ikaw nga ay nagdadrive, nag-iingat ka mag-drive para hindi ka mabangga. Kung ikaw naman ay pasahero, nag-iingat ka sa pagsakay. Hindi ka basta sasakay kung ang iyong papuntang sasakyan ay papuntang Maynila, ikaw naman ay papuntang uh, Mindoro, eh di ba't hindi mo pwedeng sakyan ang papuntang Maynila at ikaw naman ay papuntang Mindoro? So kailangan nasa ayos ang kaisipan natin. Hindi po tayo basta-basta naging tao na kung saan ay gagawa ng mali araw-araw. Hindi po ganun. Ano ha? O ngayon, ano ba ang pinupunto ninyo? Kasi dito, ang sinasabi mo, no, ho? Yung grace, o save by grace, alam niyo po ba yung biyaya ay si Kristo? Yan ang biyaya na ibinigay ng Diyos. Si Kristo ang tinutukoy na biyaya. Kasi po kayo, ang inyong unawa, pag sinabing biyaya, ipinagkalob ito sa iyo, libre na, regalo ito sa iyo, yun agad ang inyong iniisip, literal ways. Dapat niyong malaman, yung salitang biyaya na mula sa Diyos, si Kristo yung tinutukoy. Nakita po ninyo? Kaya nga binayaran ang iyong mga kasalanan, ngayong hindi ka pa nakakaunawa, ay siyempre wala kang alam sa mga bagay na pamaraan at utos ng Diyos, kaya ka nagkakamali. Nakita po ninyo? Ngayon, kung kinikilala mo si Kristo, ay hindi ka magkakamali. Gumagawa ka na ng tama. Nakita po ninyo? Kasi ang taong gumagawa ng mali, wala sa tamang kaisipan. Yan ha. Yan po matindi ha. Sabi mo, nagkakamali araw-araw, ay huwag mo kaming isama. Kung kayo laang, huwag mo sabihin tayo ay hindi ako kasama sa inyong ginagawang araw-araw kayo nagkakamali. Ano ha? O pagpasok pa lang ng C R, eh alam mong saan ka papasok. Kung ikay babae, anong papasukan mo? Sa C R ng lalaki o C R ng babae? Common sense, sa C R ka ng babae kung babae ka. Ganun palang maging maayos ang ating kaisipan, lalo na po sa pananampalataya. Bigyan kita ng kasulatan, no? Maaring ito maiintindihan mo pag nagbabasa tayo ng kasulatan. Alam mo si Propeta Ezekiel, ito ang sabi niya. Kapag ang taong matuwid ay tumalikod sa kanyang pagiging matuwid at hahayaan ko siya sa ganoong kalagayan, mamamatay siya. Nakita po ninyo? Matuwid ka na nga, alam mo na ang tama, pero gumagawa ka pa rin ng mali, ay ang Diyos po hahayaan ka hanggang ikaw ay mamatay. Nakita mo? Matindi ito ha. Kung alam mo ang mga salita ng Panginoon, matawid ka na nga, alam mo na ang tama, tapos gagawa ka pa rin ng mali. Ang Panginoon po hinahayaan ka hanggang sa ikay mamatay. Tuloy natin. Kung hindi mo siya pinagsabihan, mamamatay nga siya dahil sa kanyang kasalanan at hindi ko alalahanin ang kanyang mabubuting gawa, pero pananagutan mo sa akin ang kanyang kamatayan. Ay katulad ko po, kung hindi ko sasabihin ito sa inyo, na alam kong mali na yung ginagawa ninyo at hindi ko rin sabihin, may pananagutan ako. Kasi nag-comment kayo sa akin comment section, kaya ako ay concerned sa inyong maling kaisipan na kung saan ang sinasabi po ninyo, ano, sabi po ninyo, no, nagkakamali tayo araw-araw. Eh, unang-una, huwag mo kaming idamay. Lahat ho na natuturuan dito sa ating channel, gumagawa na ho sila ng mabuti. Kaya, kaibigan Corazon, kung ang inyong paniniwala ay lagi kayo nagkakamali, ay kawaawa naman po kayo kung lalo kayo nagtatrabaho at may amo kayo, Eh siyempre, pag lagi ka nagkakamali sa iyong ginagawa, eh, pagagalitan ka at baka ka pa matanggal sa iyong trabaho. Nakita po ninyo? Di ba? Kailangan mong ayusin kung ikaw ay, halimbawa, O F W ka. Lahat ng inuutos ng iyong amo, susundin mo. Hindi ka gagawa ng mga bagay na sa iyong sariling kaparaanan. May mga ordinansa ang amo na dapat mong gawin at sundin. Hindi wag mo sasabihin, ay okay lang po yan kahit magkamali ako. Ay ganun din po sa Panginoon, hindi po tayo gagawa ng mga bagay na mali. Ano ba yung mali na sinasabi po ninyo? Parang sa inyo, okay lang gumawa ng mali. Para sa Diyos, okay lang din yun. Hindi po ganun. Malinaw naman itong ating unang talata na sinabi ko po sa inyo. Kung alam mo na ang tama o matuwid, tapos tumalikod ka, ibig sabihin, hindi mo na ginagawa yung tama, ano mangyayari sa'yo? Hahayaan ka. Eh, Panginoon pa nagsasabi dito, no? Hahayaan ka sa ganung kalagayan, mamamatay siya. Ngayon, babasa ako ng isang salin, A D B. Ang sabi dito, muli, pagka ang isang taong matuwid ay lumihis sa kanyang katuwiran at gumawa ng kasamaan at ako'y naglalagay ng katitisuran sa harap niya, siya'y mamamatay. Ano? Tingnan po ninyo. Ang Diyos pa rin po ang maglalagay ng katitisuran. Ibig sabihin, na ikapapahamak mo. Kaya nga dapat hindi tayo ganito ang isip natin. Kaya ho kayo nagkomento, nagtutuwid tayo ng mga pamaraan ng Diyos. Hindi ko yung pamaraan. Kaya ho kami nag-iingat para hindi kami magkasala. Do sa normal lang ho, wala po ho sa tinatawag na pananampalataya. Kung ikaw ay may hustong kaisipan, lumalakad ka ng ayos sa tamang mong daraanan, di ba? Hindi mo pwedeng lakaran ang dinadaanan ng mga, ng mga sasakyan. Yun ay daanan ng sasakyan. Pag dumaan ka doon, baka masagasa ka. Doon sa kalsada, may tamang tawiran, doon ka rin dadaan. Kung tatawid ka sa kalsada, may tamang tawiran yan. Kaya maraming napapahamak dahil sa maling pamamaraan ng tao. E lalo na po pag ganitong pananampalataya. Kapag maling pamamaraan at hindi sa paraan ng Diyos ang inyong sinusunod, kayo rin ang mapapahamak. Kaya kaibigan, bibigyan pa kita ng linaw sa mga bagay nito. Gusto kong balikan yung verse twenty-one para maintindihan mo, no? Binasa natin kanina ay twenty. Balikan ko lang ito ha, itong twenty-one. Ang sabi po dito, subalit kung iyong binalaan ang taong matuwid na huwag magkasala at siya'y hindi nagkakasala, siya'y tiyak na mabubuhay. O, nakita po ninyo, kaibigan. Pagtutuwid ito ng Panginoon para sa iyo. Kaya huwag kang magagalit sa akin, ay lahat ng sinasabi ko ay pagtutuwid mula sa Panginoon. Nang sinasabi mong parang okay lang magkasala araw-araw, napaka-abnormal po ng ganung tao. Wala sa tamang kaisipan, wala sa tamang uh, pagkatao.
Nakita po ninyo? Kaya kami po, concern ako sa mga komento ninyo. Kaya sumasagot ako hindi nang galing sa akin, kundi salita ng Panginoon. Kaya po ang programa natin ay ito po, God's Word, Read Scriptures. Sa Tagalog po, salita ng Diyos, binabasa sa kasulatan. Kasi iyon ang pamaraan ng Diyos. Nakita po ninyo? Kaya dito kay Brother Owen, nagsasalita ng katotohanan. Kaya kung gusto niyo maghanap ng katotohanan, ay kayo rin po maghanap. Maghanap po kayo. Ang hinahanap ko, nasa banal na kasulatan, kaya binasa ko po ito. Babalikan ko para sa ito, ano? At hindi lang sa iyo. Baka yung mga katulad mo na ganito rin ang kaisipan na kung saan ay okay lang na magkasala araw-araw kasi niligtas ka na nga by grace. Hindi po ganoon. Si Kristo ay pumarito, nagturo ng tamang kaparaanan para sundin natin si Kristo. Si Kristo hindi nagkasala yan. Itinuring pa nga niyang makasalanan dahil sa iyo para maligtas ang buhay mo. Pero yung pamumuhay ni Jesus, matuwid. Hindi siya nagkasala. Gusto mo bang malaman? O babasahin ko sa iyo, kung gusto mo talaga maging tagasunod ni Kristo, kung siyang susundin mo, dapat ganun ka rin, hindi ka magkakasala. Kaibigan Corazon, ito para makita mo, no? Si Kristo, kung si Kristo ang sinusundan natin, yung sinasabi po ninyo, save by grace. Yung save, naligtas dahil sa biyaya. Dahil si Kristo yung biyaya na ibinigay ng Diyos para maawa sa atin ng Diyos. Ano? Dahil si Kristo yung susundin natin. Nakita po ninyo? Yung salitang grace o sa Tagalog, biyaya, si Kristo yung biyaya na mula sa Diyos na ibinigay sa atin para sundin natin. Yan, ginawa mo pa. Yan po, nakalagay sa iyong mga komento. Yung ginawa ni Hesus Kristo. Yun na nga po ang Kristo at Panginoong Hesus, yung salitang grace. O, di ba? Ngayon, pakita ko sa iyo. Si Kristo walang kasalanan kung siya ang iyong sinusundan. Basahin natin dito sa unang Pedro three eighteen. Sapagkat si Kristo nga'y pinatay kahit wala siyang nagawang masama. Wala po siyang pang nagawang masama, di ba? Hindi siya nagkasala. E kayo, ang gusto ninyo gumawa ng kasamaan araw-araw. Mali po yan. Ngayon, Corazon, ipapakita ko sa iyo para kung si Kristo nga ang sinusundan mo. Dahil siya yung biyaya. Pakita ko sa iyo, ha. Basahin naman natin dito sa unang Pedro two twenty-one. Ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin, ang halimbawang dapat nating tularan. Nakita po ninyo, nagdusa nga si Kristo. Gumawa yan ng mabuti, hindi yan nagkasala. Tapos ang susundan mo, sino ang sinusundan mong Kristo? Baka ibang Kristo ang sinusundan mo. Araw-araw nagkakamali. Si Kristo hindi nagkakamali yan. Kung siyang sinusundan mo, sabi po dito, ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin, ang halimbawang dapat nating tularan. Ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag para tularan natin ang buhay ni Kristo. Kung hindi mo tutularan ang buhay ni Kristo at patuloy kang gumagawa ng kamalian o kasalanan sa buhay mo, hindi ka makakaroon ng kaligtasan.
Nakita po ninyo? Marami akong dapat ipaliwanag dito sa mga talata na maibibigay ko pa sa iyo. Naku po, nakakalungkot at nakakaawa kayo mga hindi nakakaunawa. Kaya kurason, magtanong ka. Pero kung ganyan ang komento mo, para bang saan mo ga nalaman niyang saved by grace? Ang save, kaligtasan. By grace, yung biyaya na si Kristo ang tinutukoy dyan. O ngayon, bigyan pa kita ng mga halimbawa na dapat mong mapakinggan dito sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Ngayon kasi, kung ganito ang inyong kaisipan, ano, bibigyan pa kita ng tamang unawa. Ang sabi po dito sa Aklat ng Kawikaan twenty-eight five, ang masamang tao ay hindi nakakaunawa ng katarungan, ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay nakakaunawa nito ng lubusan. Kaya kaibigan, kung hindi ka pa nakakaunawa, lapit ka sa channel nito, magtanong ka. Huwag ka nang kumontra sa mga salita ng Diyos na aking binabasa. Yun po ang katotohanan. Ang katotohanan, magsalita ka ng mga bagay na mula sa Diyos. Katulad ko po, nagpapaliwanag ako, sinasabi ko yung salita ng Panginoon. O ngayon, basa pa tayo. Ang sabi pa dito sa isang uh, sulat ni Apostol Santiago, no, para maintindihan mo. three two. Tayong lahat ay nagkakamali sa iba't ibang paraan. O, di ba parang ito yung sinasabi mo? Okay lang pala. Ang sinabi mo, okay lang magkamali. Yung pagkakamali natin, ano? Tayong lahat ay nagkakamali sa iba't ibang paraan. Ang sinumang hindi nagkakamali sa kanyang pananalita ay isang taong ganap at marunong magpigil sa sarili. Ikaw ba hindi marunong magpigil sa sarili? Abay, kailangan pigilin mo yun. Kaya nga kung ikaw'y matakot sa pagkain, hindi mo pipigil ang sarili mo, maaga kang madededo, di ba? Kaya nga kailangan may control ka sa sarili mo. Yung galit mo, emotion mo, pipigilin mo yon. Kasi po yung galit, baka mahahantong ka, baka makapatay ka. Kasi yung galit na yon, kailangan kontrolin mo. Nakita po ninyo, ulitin ko itong talatang ito para maintindihan mo. Kasi baka hindi mo naiintindihan. Tayong lahat ay nagkakamali sa iba't ibang paraan. Tama po yung kung nagkakamali ka. Kung hindi ka nakakaunawa ng salita ng Diyos, kailangan natin nga matutunan yung pamaraan ng Diyos. Papaano? Ito, isunod natin. Ang sinumang hindi nagkakamali sa kanyang pananalita ay isang taong ganap at marunong magpigil sa sarili. Ang tanong, paano ba maging ganap sa pananalita? Ay di mag-aral ka ng salita ng Diyos. Doon pa lang po, matuturuan ka na, hindi ka na magmumura. Hindi na puro kontsinta ang lumalabas sa iyong bibig. Napipigilan mo ang sarili mo. Yun ang ibig sabihin na magbanal. Yung salitang ganap, maging sakdal o maging ganap. Basahin natin sa ibang salin para mas maintindihan mo.
Sabi po dito, ulitin natin. Sapagkat sa maraming bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal. Yan o. Nakita po niyo yung ganap, sakdal. Sa ibang salin, banal. Kasi yung salitang sakdal, may nagbabanal ka sa harapan ng Diyos. Ulitin ko po ha. Ay isang taong sakdal ang gayon. May kaya rin namang magpigil ng buong katawan. Yan, pipigilin mo ang buong katawan. Yung sarili mo, pipigilin mo. O, di ba? Ay kung ikaw, gusto mo lagi magsugal, pipigilin mo ang kamay mo. Nakita po ninyo? Pipigilin mo lahat ang parte ng katawan mo sa mga bagay na hindi naman makakabuti sa iyo. O yung sinasabi mo, okay lang pala sa iyo ang magkamali araw-araw. Naku po, ang ganyang mga diwa ay hindi sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Nakakaawa kayo. Pag kayo'y hindi nakaunawa sa salita ng Diyos, iyan ang parusa ninyo. Wala na pong pagsisisi pagdating po sa hukuman ni Kristo at kayo'y nahatulan. Eh ako po'y naaawa lang ho sa inyo kasi nag-comment kayo. Alam ang hindi ko sagutin. Nag-comment po kayo. Kung walang ganitong lumabas na comment, wala tayong pag-uusapan. O ito pa ha, para maintindihan mo pa ito. Nagbukas tayo ng isang salin, isa pang salin. Magbasa rin po tayo. No? Lahat tayo ay madalas magkamali. Madalas. O sabihin natin, sa iyo araw-araw. Dito, madalas, ibig sabihin, mayat maya na nagkakamali ka. Tama po ba? Kung meron mang hindi nagkakamali sa pananalita niya, isa siyang taong ganap at may kakayahang pigilin ang kanyang sarili. Tingnan po ninyo, kung hindi mo kayang pigilin ang iyong pagkakamali, anong resulta? Mapapahama ka. Sinasabi ko sa iyo. Kaya kaibigan, ayusin mo ang iyong pananampalataya. Hindi ganyan ang itinuturo ni Kristo. Ngayon, babasa pa ako sa iyo dito sa unang Juan five nineteen. Ang buong mundo ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo, ngunit alam nating tayo'y mga anak ng Diyos. Tandaan po ninyo, kahit tayo'y nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo, pero kung ikaw naman ay sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, hindi ka magkakamali, hindi ka susunod sa mga pamaraan ng mundo para hindi ka magkamali. Kasi ang inyong sinusunod pala, pamamaraan ng mundo. Kaya madalas kayong magkamali o araw-araw kayong nagkakasala. Para sa Diyos, ayaw tayong magkamali, ayaw tayong magkasala. Tandaan mo yan. O ngayon, ito sunod ko pa ha, para ala- alam mo ito sa twenty. Sa twenty natin ituloy ang pagbabasa. Alam din natin ang anak ng Diyos ay naparito sa mundo at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos at tayo nga ay nasa tunay na Diyos sa pamagitan ng kanyang anak na si Hesus Kristo. Siya ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Kaya nga po, makilala natin ang Ama at ang Anak. Nasa kanyang kanyang kaparaanan.
Para matutunan natin yung kanyang pamaraan at utos. Ngayon, para maintindihan natin yung ating pinag-uusapan, ano po, basahin naman natin yung mga sulat ni Apostol Pablo dito sa unang Tesalonica four six. Ito po ay pagsasanay sa kabanalan. Para hindi ka lagi magkamali yung sinasabi po ninyo, no? Madalas tayo o kayo, kayo, hindi ako, hindi kami, ano, kasi ayaw namin nga magkasala. Ano? Kung kayo araw-araw nagkakasala, eh pananagutan nyo yan sa Panginoon. Ano? Eh paano kung hindi pa nga sa pananampalataya, in literal na inyong ginagawa sa pang-araw-araw? Eh kung ikay may trabaho, matatanggal ka. Matatanggal ka sa trabaho, sige ka. Kasi lagi ka na nagkakamali, nagkakasala, sisibin mo sa iyong amo, ah, next time po, gagawin ko ng mabuti. Tapos ang gusto mo, laging magkamali, o di ba? Kaya nga ayusin po ninyo ang inyong pagkatao para hindi magkamali, hindi magkasala. Ngayon, ito, may, may kaugnayan ito sinasabi ni Apostol Pablo. Basahin natin, ano? Unang Tesalonica four six. Na sino may huwag magkasala o manlamang sa kanyang kapatid sa bagay na ito, sapagkat ang Panginoon ay tagapaghiganti sa lahat ng mga bagay na ito, gaya ng aming sinasabi nung una at ibinabala sa inyo. Basahin din natin sa isang salin, napakaganda. Mga kapatid, ano po, natututo na tayo. Dahil sa mga komentong ito, lalong lumilinaw ang ating pag-aaral. Basahin pa natin sa isang salin. Upang sa ganoon, hindi kayo makagawa ng masama o manamantala ng kapwa, dahil parurusahan ng Diyos ang sinumang gumagawa ng mga ito, tulad ng sinabi at pinaalala namin sa inyo noon pa. Nakita po ninyo, no? Tinawag tayo ng Diyos para mamuhay sa kabanalan, hindi sa kahalayan. Kaya kaibigan, nagkakamali po ang inyong aral at turo na inyong napakinggan. Kaya kung makikinig ka sa channel ito, natagpuan mo ang katotohanan na itinuturo ng ating Panginoong Kristo. Alam niyo po si Brother Owen, pawang katotohanan lang po ang sinasabi. Nagtuturo ng katotohanan para maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos. Nagtuturo ang banal na kasulatan na sundin natin ang pamaraan ng Diyos. Kabanalan po yun. Yung salitang ganap, di ba? Sakdal, yan po. Kung ikaw tinawag ng Panginoon, no, mamumuhay tayo na may kabanalan. Kasi ang pamumuhay ninyo, gusto nyo araw-araw nagkakasala kayo. Huwag naman pong ganun. Kaya dito, mga kapatid sa pananampalataya, marami na natututo, no? Sapagkat alam nila yung pamamaraan at utos ng Diyos na hindi sila masasaktan kasi marunong tumanggap ng pagkakamali. At yung maling iyon, hindi nila gagawin at lumalakad na sa katuwiran ng Diyos. Kaya kaibigan Corazon, kung gusto mo na maging kapatid sa Panginoon, alamin mo ang pamaraan ni Kristo. Okay na po ba yon? Sana matutunan mo pa itong aking babanggitin mula kay Pablo. Ano ho? Sabi ni Pablo, magalit kayo ngunit huwag magkasala.
Huwag ninyong lubugan ang araw ng iyong galit. Nakita po ninyo? Kaya diyan, hindi araw-araw ka galit. Ibig sabihin po dito sa talatang itong binasa ko sa inyo, kung magalit ka, alam mong hindi ka magkakasala kasi yung galit, normal po yun. Pinapawi agad. Kasi kung ang galit niyan ay manatili sa iyo sa buong araw at kinabukasan, sabi mo pa araw-araw kang galit, ay nako po. Kasi nga, hahantong yan sa pagpatay. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya kontrolin mo yung nabanggit natin. Kung may pagpipigil ka sa iyong sarili, pigilin mo yung mga bagay na makagawa ka ng kasalanan araw-araw. Nakita po ninyo? Ang dami ko pang mababanggit dito pero hanggang dito na lang po sapagkat alam ko po nataniman ka na ng mga salita ng Diyos na magpapaunawa sa iyo. At doon po sa mga nakaunawa sa ating channel, subscribe now. Hindi kayo mabibigo kung ang inyong pakikinggan ay mismong aral at salita ng Diyos na mababasa natin sa Banal na Kasulatan. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. I-share mo ito kung ikaw ay gusto mong maging lingkod ni Kristo. I-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay, itong ating napag-usapan ngayon. Kaya salamat po. Ang panalangin ko sa bawat isa sa inyo, kapayapaan, pagpapala ay matanggap nating lahat. Ano po? Kapayapaan at kasaganaan ng ating buhay. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, God bless you po sa inyong lahat.